Grabe ka talaga eh, no? Nagpalaki ka talaga ng katawan eh, no? Nagsando-sando ka pa eh. Grabe naman tingin ito mga kadabaw eh, no?
<laughs>
Nalalaman mo pa sando-sando eh, para mapansin ng mga babae.
Wala, wala. Alam mo sa mga panahon, ano sa panahon ngayon, kasi, ano, tag-ulan, wala tayong masuot. Hindi, oo, wala tayong masuot, kaya natira na lang, sando na lang sa akin, natira, kaya, oh, oh, isang brief, isang short, isang sando na lang natira sa bahay namin kasi ang tambak na nalabahan, hindi ako makabakal ng sabon.
Hindi nga. Hindi. Sinasadya mo talaga para mapansin ka ng mga babae. Ano isang brief? Hmm. Maniwala ako sa'yo.
Oo nga, di,
Eh, hindi ka naman bumibili ng brief eh. Yung nakita ko ng isang araw, panty yung sinuot mo.
ah, nakachamba lang yun. Hindi ko lang talaga maisip yun.
Oh, grabe ka talaga. Walang ganyan, pre.
Panty. Hindi!
Magsabi ka kung ano ka, babae ka ba o lalaki? Umi umamin ka na.
Hindi, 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 <laughs> hindi, hindi ako ba, hindi ako bakla.
Umamin ka.
Lalaki ako.
Talaga.